Well, mga ka-Bex, at ito na nga, nasa bakod na tayo ngayon. At tignan nyo naman ang bakod, o, di ba? Meron na siyang cyclone wire, o, hanggang doon na yan sa medyo dulo. Kaya, konting kembot na lang mga ka-Bex. O, ayan, o, di ba? At doon naman tayo pupunta ngayon sa taas. Kasi meron dito nag-hollow blocks making. Wow, hollow blocks making! <laughs> Ayan. Pero dito nag-ano, matawag doon? Nag-CHB laying. Oh, di ba? English. CHB laying. Ayan. Doon sila mga ka-Bex, ganyan. Ayan. At ito ang buong site. O, di ba? O, bonggang-bongga ang site. Ayan. Maglalakad tayo doon mga ka-Bex. Kaya wait, wait lang tayo. Ha, medyo malayo kasi. Kaya natin. At nandito na tayo sa taas. Papayag tayo dito mga ka-Bex. Ayan. Diyan tayo dadaan papanik. Tignan niya. Ayan. Tayo dadaan papanik. Nasa taas na tayo. Oh. Aray ko. Ay, madulas pa tayo dito. Ayan. At dito sila gumagawa ng hollow blocks. Ayan na. At ito pa yung gumagawa ng poste. Ayan. Asan si Por?
Andun, kasama si Foreman Ronnie.
Andun si Ronnie eh.
Ay, baka nandun si Foreman Rick. Baka may nag-a-adjust din.
Ah, sige. Nasa taas tayo mga ka-Bex, oh, di ba? Ang ganda ng taas. Oh. Ayan. Shout out! <laughs> Uwi ng Quezon bukas. Di ba Quezon? Sige, Quezon na kasi sila mga ka-Bex. Ay, ito pala binuhusan nyo kahapon. Ayan.
Yung ganyan. 4, 5, 6, 7. Ay, 15 lang pala yung dala dito.
Ito kapon?
Oo.
Bakit nila pala tira?
Ano ah? 2, 4, 6, 10, 11.
Diba?
Okay.
Ay, apat lang na padagdag.
Ito lang.
Ha?
Nagbibili sila ng hollow blocks mga ka-Bex.
Wala na padagdag ko naman.
Ay, yung semento pala. Ito na, oh. Sai, say hi. Diba? Si Evangelista yan mga ka-Bex. <laughs> At ito pa, oh, ayan. Say hi. Pauwi na ng mga Quezon. Diba Quezon?
Sa taas tayo mga ka-Bex, oh, di ba? Ayan. Ganda ng side. Ayun yung tangke, yan. Yung tangke mataas na yan. Kaya, babay na muna mga ka-Bex. Happy Wednesday! <laughs>